Magandang araw, mga bata! Bago ang lahat, maaari ba kayong tumayo at tayo ay mananalangin? Okay, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Okay, ngayon ba, mga bata, maaari na kayong umupo. So, ngayon mga bata, meron bang lumiban sa inyo ngayong araw? Mahusay! Kung wala, maaari ba kayong magtayo at bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng wow clap? Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Wow! Ngayon mga bata, kayo naman. Wow, mahuhusay mga bata. Ngayon, maaari na kayong umupo. Ngayon mga bata, natatandaan niyo ba kung ano ang ating tinalakay kahapon? Wow! Mahuhusay! Mukhang natandaan niyo nga kung ano ang ating pinag-aralan kahapon. Bigyan niyo naman ng tatlong palakpak ang inyong mga sarili. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon mga bata, meron akong hinanda ditong maikling kwento. Gusto niyo bang makarinig ng maikling kwento? Mga bata, bago ang lahat, si teacher ay babasahin muna ang maikling kwento. At pagkatapos ni teacher basahin ang maikling kwento, meron si teacher na mga katanungan. At dapat masasagot nyo ang katanungan ni teacher kung kayo nga talaga ay nakinig sa kwento. Okay, ang kwento ni teacher ay ang paglalakbay ni Lisa. Si Lisa ay nagpunta sa isang lugar sa Mindanao at natutunan niyang gumawa ng sapi. Saan na nga nagpunta si Lisa? Tama, sa Mindanao. Sa isang bayan, sa Hilaga, natutunan niya ang paggawa ng tinola. Sa Davao, tinikman niya ang durian, isang prutas na may kakaibang amoy. Sa isang lungsod, natutunan niyang magluto ng sinigang na baboy. Ano na nga ang natutunan ni Lisa? Mahuhusay, sinigang na baboy. Pumunta si Lisa sa isang probinsya at tinuruan siyang gumawa ng putumaya, isang lugar na maraming talon. Nakakita siya ng mga kasoy at natutunan niya itong gawing kakanin. Isang bayan, natutunan niyang magluto ng dianggang na may maanghang na lasa. Sa huli, natutunan niyang gumawa ng lumpiang Shanghai at adobong manok sa isang lungsod. Naiintindihan po ba ang kwento tungkol sa paglalakbay ni Lisa?
Okay, mahuhusay. Ngayon, meron namang katanungan si teacher. Ang unang katanungan ni teacher ay, ano-ano ang mga pagkain na natutunan ni Lisa na gawin sa kanyang paglalakbay sa Mindanao? Okay? Sa row 1, sino ang makakasagot? Okay. Mahuhusay. Tinola, Shanghai, at baboy. Okay, ngayon naman, ang ikalawang katanungan ni teacher ay, ano ang kakaibang amoy ng prutas na tinikman ni Lisa sa Davao? May makakasagot po ba sa row 2? Okay, sino ang makakasagot sa row 2? Okay, ang prutas na natikman ni Lisa sa Davao ay durian. Ang ikatlong katanungan ni teacher ay, paano nagbago ang karanasan ni Lisa sa bawat bagong lugar na pinupuntahan niya? Okay, may makakasagot po ba sa row 3? Okay, si Lisa ay nakapunta sa iba't ibang lugar at siya ay namasyal. Mahuhusay, mukhang halos lahat nga kayo ay may natutunan. Ngayon mga bata, ang huling katanungan ni teacher ay, saan nga ba natutunan ni Lisa ang paggawa ng puto maya? Okay, sino makakasagot? Mahusay! Isang bayan sa Hilaga kung saan natutunan ni Lisa gumawa ng putong maya. Mga bata, bigyan nyo nga ng tatlong palakpak ang inyong mga sarili dahil lahat kayo ay alam ang kwento na tungkol sa paglalakbay ni Lisa. Isa, dalawa, tatlo. Okay mga bata, ating pag-aaralan ang Region of the Philippines. Ang ating pag-aaralan na region, ito ay yung Region 9 to 16. Ano nga ba ang Region 9? May nakakaalam po ba dito? Okay, kung wala mga bata, ang Region 9, ito ang Region 9, Zamboanga Peninsula. Ano nga ba ang Region 9, Zamboanga Peninsula? Ang Zamboanga Peninsula ay matatagpuan sa kanlungang bahagi ng Mindanao na binubuo ito ng tatlong pangunahing lalawigan. Ano nga ba ang tatlong pangunahing lalawigan? Una ay ang Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, at Zamboanga Sibugay. Kilala ito sa pagiging mahalagang sentro ng kalakal at agriculture. At mayaman ito sa likas na yaman, kabilang na ang mga tanim na prutas, at saka kagubatan. So, ang intangible and tangible cultural spots of Zamboanga is ito nga yung Spanish Sardines, Rizal National Park, Zamboanga Hermosa Festival, Regatta Zamboanga, at Regatta de Zamboanga. Naintindihan po ba ang Region 9? Okay, mahusay. Ang language and dialect spoken is ang Chavacano, Cebuano, English, Subanon, Ilonggo, Tagalog, and Spanish. Yan ang language dialect spoken ng Region 9 Zamboanga Peninsula. So mga bata, ang susunod naman ay ang Region 10. Ang Region 10 natin ay ang Northern Mindanao ay binubuo ng limang lalawigan. Ano ang limang lalawigan nito? Una ay ang Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental. Ang rehiyon ay kilala sa mga malawak na taniman ng palayan, mais at saka prutas. So ang kanilang intangible and tangible cultural spots of Northern Mindanao, una is Pastel, Eruption del Fuego, Mount Kitanglad, Range National Park, and last is Subayen ki Sabonan Festival. Naintindihan po ba ang Region 10, ang Northern Mindanao? Okay, mahusay mga bata. Ang language and dialect spoken mga bata ng Northern Mindanao is English, Cebuano, Bukidnon, Hiligaynon, Maranao, Waray, Tausug, Kilamigin, and Subanon. Naiintindihan po ba? Okay. Ang ating Region 11 ay ang Region Davao Region. Ang Davao Region ay isang rehiyon na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Mindanao. So binubuo ito ng mga lalawigan ng Davao de Oro, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur at Davao Oriental. Pati na rin ang Davao City. So, ang rehiyon ay kilala sa taniman ng mga produkto ng agricultural tulad ng saging, durian at kakao ng Davao City bilang isang urbanisadong lungsod sa isang pinakamalaking bansa at isang ekonomikal na sentro. So, ang tangible cultural spots of Davao Region is Japanese Tunnel, Roxas Avenue Night Market, Sotokil, Durian, Kaduay Festival, tsaka Bulan.
Ang language dialect spoken is Davao, Cebuano, Mandayan, Dibabanon, Mansakan, Manobo, and English. So mga bata, naiintindihan po ba ang region ng Davao? Okay. So mga bata, ang Region 12 naman ay ang Soccsksargen. Ano nga ba ang Soccsksargen? Ang rehiyon ng Soccsksargen ay binubuo ng mga lalawigan ng South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at General Santos City. So kilala ito sa mga taniman ng industriya ng isda, lalo na sa General Santos na itinuturing na tuna capital of the Philippines.
So, ang intangible and tangible cultural parts of Soccsksargen is
Japanese abandoned war bunker and Tinalak Festival. Ang language and dialect spoken ng Soccsksargen is Tibolis, Balaan, Cotabato, Manobo, Tagbuanan, Hiligaynon, Maguindanao, Tagalog, and English. Naiintindihan po ba? Okay. Ang Region 13 is ang Caraga Region. Ano nga ba ang Caraga Region? Ito ay isang rehiyon na matatagpuan sa hilagang silangan ng Mindanao. So binubuo ito ng mga lalawigan ng Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte at Surigao del Norte. So mga bata, ang intangible and tangible cultural parts of Caraga is ito nga yung Surigao Island, Tayasan Floating Village, Adobong Sabang, and Angot Festival. Naintindihan po ba ang region ng Caraga? Okay, mahusay. So, ngayon naman mga bata, punta tayo sa Region 14. Ang Region 14 ay Cordillera Administrative Region of or CAR. So, ang Cordillera Administrative Region o CAR ay matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng Luzon. Binubuo ito ng mga lalawigan ng Abra, Kalinga, Mountain Province at ang lungsod ng Baguio. Ang rehiyon ay kilala sa mga tanawin ng bundok, pati na rin sa mga kultura at tradisyon ng mga katutubong grupo tulad ng mga Igorot.
Ang Region 14 is ang kanilang intangible and tangible cultural spot of Cordillera Administrative is ito yung Buscalan Village, Hanging Coffins of Sagada, Baguio Cathedral, Elag, and Tapuay. At saka ang last is Panagbenga. So, ayan yung intangible and tangible spots ng Cordillera Administration. So, mga bata, naiintindihan nyo na po ba ang region? Okay, ngayon naman pupunta tayo sa Region 15. Ito ay ang National Capital Region. National Capital Region o Metro Manila ay ang pinakamalaking urbanisadong rehiyon sa bansa. Binubuo ito ng mga 16 na lungsod, kabilang na ang Quezon City, Manila, Makati, Taguig, at Pasig. Ang NCR ang pinakamahalagang sentro sa ekonomiya, pamahalaan, edukasyon, at kultura sa Pilipinas. Dito matatagpuan ang mga pangunahing opisina ng gobyerno at mga malalaking kumpanya. So, ang intangible and tangible culture spot of National Capital Region is Bonifacio Monument, University of Santo Tomas, EDSA Shrine, Pinaglabanan Shrine, tsaka La Naval de Manila Festival, and last is San Juan de Bautista Festival. So, ang kanila naman language dialect spoken is Bisaya language, mostly Cebuano, most of the parts Tagalog and English. So, mga bata, ang last region is ang Region 16. So, ito yung Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Region. So, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, isa itong rehiyon na itinatag upang mabigyan ng autonomiya sa mga Muslim sa komunidad ng Mindanao. So, binubuo ito ng mga lalawigan ng Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, pati na rin ang mga lungsod ng Marawi at Lamitan. Ang rehiyon ay mayaman sa kasaysayan ng mga Bangsamoro at mga layuning mapabuti ang buhay ng mga mayayaman sa pamamagitan ng mga self-governance at mga katarungan sa So, mga bata, ang intangible and tangible ng cultural spots of Bangsamoro Autonomous Region in Muslim is Vinta Festival, Sheikh Karimu Makdum Festival, Tomb of Datu Mastura and Sultan Kudarat, Tomb of Jose Abad Santos, and last is yung Dula. Ang kanila namang language dialect, so ang kanila namang language dialect spoken is English, Bisayan, and Chavacano are widely spoken in the region. Ngayon mga bata, naiintindihan niyo na ba ang ating pinag-aralan na region of the Philippines? Ito yung region 9 to 16. Naintindihan po ba? Mahusay! Kung naintindihan nyo, pumalakpak nga kayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon mga bata, merong ilang mga katanungan si teacher dito kung kayo nga ay nakinig sa ating tinalakay na mga region. Ang unang katanungan ni teacher ay, anong mga lalawigan ang matatagpuan sa Region 9? Okay? Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, and Zamboanga Sibugay. Mahusay, mukhang may natutunan nga kayo. So, ang ikalawang katanungan ni teacher is, anong produkto ang karaniwang itinataguyod sa Northern Mindanao? Okay? Palay, mais at mga prutas. Mahusay nga kayo mga bata. So, ang ikatlong katanungan ni teacher ay, anong produkto ang kilala sa Davao? Ikatlong katanungan is, anong produkto ang kilala sa Davao? Tama, saging, durian at kakao. So, ang aking apat na katanungan, ano ang kilalang lungsod sa Soccsksargen? Kilalang lungsod sa Soccsksargen? Okay, tama. Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Mukhang naiintindihan nyo nga. So, ang aking ikalimang katanungan ay, anong mga likas na yaman ang matatagpuan sa Caraga? Okay? Mineral, ginto at bakal. Mahuhusay. Mukhang halos lahat nga kayo ay may natutunan. Bigyan nyo nga ng 5 palakpak ang inyong mga sarili. 1, 2, 3, 4, 5. Ngayon mga bata, gusto nyo bang maglaro? Okay, kung gusto nyo maglaro, maaari po na bang manahimik kayo at ipapaliwanag ni teacher ang inyong gagawin. Ngayon si teacher ay meron ditong isang maliit na bola. Yung bola nito ay ibibigay ko sa inyo. So, ang gagawin nyo lamang is yung bola na yun ay ipagpapasapasahan nyo. So, habang tumutugtog yung music, kung kanino natapat yung bola at huminto yung music, siya yung sasagot ng katanungan. So, huwag kayong mag-alala dahil ang katanungan ay about lamang sa ating pinag-aralan na Region of the Philippines. Naintindihan po ba? Okay, kung naintindihan nyo, tayo ay magsisimula na.
Ngayon, maaari ba kayong maglabas ng isang malinis na papel at isang ballpen? Kayo ay magkakaroon ng isang activity. So, ang inyo lamang gagawin is, ang gawain 1 ay panuto. Piliin at bilugan ang titik ng tamang sagot. So, ang gawain 2 naman ay gumuhit ng isang tanawin mula sa inyong paboritong rehiyon. Naiintindihan po ba? Okay, kung naiintindihan ay maaari na kayong magsimula. Para naman sa inyong assignment, mga bata, gumuhit ng mapa ng Pilipinas at ilagay ang mga rehiyon, gumamit ng mga kulay upang ipakita ang mga rehiyon sa Pilipinas. Paalam, mga bata, naway kayo ay may natutunan sa ating tinalakay.